Joke lang ha. Oh, oh. Maarte. Hindi niya natuturuan ng asal, ha? Diyan ko natuto ang asal mo, na mangalmot. Oh. Porket kay mami niya, eh, nilalambing niya. Sa amin, hindi. Ang lupit mo, porket may binibigyan kang pagkain. Ang lupit mo, Lily. Doon ka lumalambing kung binibigyan ka. May kapalit, ha? May kapalit? Sobrang tindi mo. May kapalit ka pang malalaman. Hawak lang. Oh, umiiwas. Oh, umiiwas ka pa, ha? Ang tindi mo, Lily ka.
Umiiwas.
Ang tindi mo, Lily ka. Nangangagat, porkit konting hawak lang, oh. Oh. <laughs> Ang tindi. Ang tindi mo, Lily. Lumalaban? Hawak lang. Kung tumatagal, ayaw niyang, ano, ihipo ang kamay niya. Ay, ano niya pala, ihipo ko pa siya. Ayaw niya, matatagal eh, magagalit siya kung ginaganto ko siya, oh. Oh, oh, ganun. <laughs> Tumalsik yung cellphone. Tumalsik.
Anyone can do this with contact to the ground station. We will watch.
Hawak ko sa kamay niya.
You have to look after this, sir.
What do you mean?
Please, just promise.
Magagalit na. Galit ka na, Lily? Porket magulang niya, oh, porket ano niya, binibigyan siya pagkain, oh. Porket binibigyan ka pagkain, nilalambing mo na. Ang tindi mo. Lily? Ay, tindi mo, Lily. Ay. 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 Aray. Tingnan mo pagmumukha to, oh. Suplada, suplada ka. Ha? Hindi daw. Ano ba, Lily?